Uh, ako nga pala si Mentor Samuel Kindara ng Taguig. Uh, upline mentors ko ay si Miss Monica Ruiz. Uh, so, dati, uh, kinukulit ako ni Miss Monica na, sa school kasi yung anak kasi niya, tapos yung anak ko mag-classmate sa kinder. So yun, sabi niya kasi, nakwento ko kasi yung kalagayan ng asawa ko na so marami siyang uh, symptoms na, ano, na hindi namin malaman kung ano kung yung sakit niya. So hanggang sa dumating yung time na may na-refer sa amin na doctors dun sa online, uh, nalaman na mayroon siyang M G, myasthenia gravis. So yung sa nerves po niya yung problema. So pinapahina po yung mga nerves niya na naging dahilan po na hindi na niya kayang maghatid ng mga anak namin hanggang sa nahirapan na po kaming uh, magtulungan dahil sa uh, tatlo nga po yung anak namin nag-aaral. So pakita ko lang po sa inyo yung picture nung before na hindi pa siya nagtitake ng barley hanggang after ngayon po. So, so naiyak po kasi nakita ko po yung improvement sa kanya. Baka mapakita nyo rin po. May lang ba? So bali dati product lang po ang gusto ko talaga dito sa ano na to, sa using ng asawa ko dun sa kanyang sakit. So nakita ko rin po kasi yung ganda ng business, kaya po uh, ngayon mag-upgrade po ko copper to silver po.
Wow.
Wait lang po, hanapin ko lang kasi natabunan na. Kailan po mentor sa hindi ko na lang yun. So ito po. Ito po siya noon, nung nasa Manila pa kami. So, nung ano, pagkatapos po ng, ng uh, school, schooling nila last year, bago ko sila i-transfer sa Pangasinan, ito po yung itsura niya. So, uh, bali continuous po nagpaggamit ng barley at so maganda rin naman po yung ano sa province, kaya ito na po siya ngayon. Uh, kakatake three days po, kakauwi ko lang po kasi ng Pangasinan.
Wow! Ang laki ng ginanda.
So kaya nakaka-relate po ako sa mga testimony kanina na halos naiyak na rin ako kasi ginamit po ni Lord yung product na to at si Miss Monica para ma-share sa akin yung product. So kasi, so kung na, nakila, nalaman ko na rin po sana na maaga kasi si, si nanay po kasi is uh, namatay din po sa cancer, stage three, stage three na rin po, breast cancer. At Hindi ko si nakakilala, na, nakilala ng maaga yung product natin. So iba yung na, napatik namin sa kanila. So naging huli na po yung ano. Yung, pero ah, nagpapasalamat pa rin ako ngayon kasi nagamit rin po ni God ngayon yung product natin na barley para po uh, makatulong sa aking family, sa akin din po. At yung tatay ko rin pala po ay diabetic. So sa, sa sahod ko po na minimum, eh, medyo mahirap po talaga i-provide itong ano na to. Kaya nagka-utang-utang kahit na paano. Eh ngayon, medyo nakaka-recover po kasi may mga uh, seller na rin po tayo at uh, direct po na sumusuporta sa atin. Dahil nakikita po nila yung ganda ng product. Hindi na rin po kasi mahirap mag-promote uh, ngayon. Gawa ng marami tayong uh, ambassadors na kilala na. At salamat din po sa support ng aking team Victorious Builders, uh, Mentor Mark, at sa lahat po ng kasama po namin sa ano. Maraming maraming salamat po. To God be the glory.